Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Marami na namang kumakalat na fake news online tungkol sa sinasabing Universal Social Pension para sa ating mga senior citizens na umano'y aprobado na at ipinamimigay na. Ito ay hindi po totoo. Sa vlog na ito ay tatalakayin natin ang mga paalala at tips kung paano makakaiwas sa mga panlilinlang ng balita at vlog na nagpapakalat ng maling impormasyon lalo na sa ating mga lolo at lola na madalas manood online. Dapat nyo pong tandaan na laging i-check ang official page ng D S W D, S S S, G S I S at N C S C bago kayo maniwala. Huwag bastang magbibigay ng personal na impormasyon online. Maging mapanuri sa mga video na nagsasabing approved na o magparehistro na. Ang ating source po ay sa official page ng N C S C o ang National Commission of Senior Citizens. Maging alerto, huwag papaloko at ipaalam sa iba para makaiwas sa scam.
Sa aking report, pagpatungtong ng sixty years old, kaagad ka ituturing na senior citizen at kalakip niyan ay samot-saring benepisyo. Ilan diyan ang financial assistance upang matulungan sila sa kanilang mga gastusin, lalo na't karamihan sa kanila ay retirado na. Pero kamakailan ay may lumabas na post online na nagsasabing may ipapatupad ng universal pension na nagkakahalaga ng eleven thousand pesos sa lahat ng senior citizen. May katotohanan ba ito? Alamin natin sa aking Fact or Fake. Ayon sa isang YouTube video na may pamagat na Breaking eleven thousand pesos Universal Pensions para sa Seniors, schedule at buong detalye, alamin dito na in-upload sa YouTube channel na P H Pension Update ay humakot na ng one hundred fifty thousand views, halos five thousand likes at higit one thousand two hundred comments. Maraming netizens ang ikinatuwa ang nasabing video at nagpahayag ng pasasalamat sa administrasyon. Ngunit natuklasan namin sa aming pagre-research na walang opisyal na anunsyo mula sa anumang Office of the Senior Citizens Affairs at iba pang tanggapan o grupong nakatutok sa mga seniors na magkakaroon ng eleven thousand pesos na benepisyo sa lahat ng mga seniors. Sa kasalukuyan, tanging mga mahihirap na senior citizen lamang ang kwalipikado sa buwanang pensyon sa ilalim ng Republic Act number one one nine one six. Sa batas na ito, itinaas mula five hundred pesos hanggang one thousand pesos ang buwanang social pension. Ito na ang pinakamataas na halagang ibinigay ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Mananatili ang nasabing halaga ng pensyon sa taong ito, maliban na lamang kung may bagong batas na maipapasa upang amyendahan ito. Kaya naman ang napapabalitang aumento sa pensyon ng senior citizens na kumakalat online ay Fake! Ginamitan ng A I-generated na mga imahe ang naturang video upang ipakita ang umano'y detalye ng programa gaya ng schedule ng pamamahagi, kwalifikasyon, mga kakailanganing dokumento at di umano'y mga update mula sa mga opisyal. Ngunit wala itong sapat na ebidensya at hindi sinusuportahan ng anumang opisyal na pahayag.
Thanks for watching!
Para sa Fact or
Please don't forget to like, share, and subscribe!